Parang kakaunti ang nanay. Ayan, hello, hindi naman kita kukuhanan. Ano ko yung
Ayan.
Kilala mo?
Aces.
Ha?
Taga S M, ay, M B S U yan.
M B S U? Hello po, shout out. Shout out po sa gumagawa ng building, napakaingay. Maingay po. Pasensya na po kayo at maingay. Siguro yung maestro dyan sa school tumitingin dito, ano? Na, ano, ano, dyan na lang naglaklako dyan, dumadaan na. Hmm. Gusto ko nga ipaalis to, mga damo dito. Sabi naman ni Permin, tanggalin ko dito. Isang bilog lang, wala nang kidikat na ako. <laughs>
Ayoko, sabi mo ta.
Ha?
Ayoko, ah, sabi mo.
Wala ka pang kwan. Tanggal.
Wala ka pa, binigyan kita pera nun, sabi mo.
Ah, binigyan na kita ng pera nun. Kulong ka na sana. Guro ko ba? <laughs> Joke. <laughs> Joke lang. Pata
Tayo kutsara mo ta, pengi ako ito.
Patanggal ko yan. Patanggal ko sana yan, oh.
Thank you.
Hmm. Ano yan? Oh, mga, ano yan, mga estudyante?
Oh, naka-O J T.
Hello? Ay, naka-O D T sila. Nakakotse pala sila.
Kotse pa, mga engineer.
Ang galing, ah. <laughs> Ano? Malapit-lapit ka na, Neng, magkaroon ng kotse. <laughs> Regaluhan ka ni Kuya, ate mo.
Si Louie.
Kilala, kilala.
Si Louie yan.
Si?
Si Louie.
Ah, yan? Sino dyan?
Yung naka-red.
Yung naka-sleeveless?
Hindi.
Yung isa.
Ano pa?
Kilala ka niya?
Ah, kilala niya.
Yan po, shout out. Tingin niya sa'yo. <laughs>
Ano?
Mga ano naman sila?
Engineer, civil.
Mga engineer yan?
Diba? Ay!
<laughs> Kaklase mo?
Hindi na. Nung high school.
Ah. Ay, sabi naman niya kid din. Hindi kanya namukhaan? Ano? Ayan po.
Down! twenty-five daw. Tapos na ako kumain.
Pang forty pesos.
Pang forty pesos daw. forty thousand. Ako maglagay sa'yo. Ada. Bayad nila.
Pansit, Neng?
Ata.
Sarap. Ito, suka. Kuha ka. Gusto mo? Kuha kuha ka baso. I'm done. Saan yung bayad nila?
Bili yung pansit ko ngayon ah. Hindi na maano yung mukha.
Sarap!
Yan ang mas mabilis sa umaga, no? Kasi, ano,
Hmm. forty daw.
Hindi ko talaga ito.
Kulang pa yan, ta?
Oo, oh, dagdagan. Matapon eh.
wala namang magawa si Gringo, kundi pakintab ng pakintab sa motor ng tatay ko, ay.
Love niya ikaw eh, siyempre.
Pakintab ng pakintab.
Eh, natapon.
Masarap na ikain sa kanin kaya.
Nagwa na doble ta.
Di ah, pangit tignan. Marami man akong plastic.
Pangit naman ng pagtatali ng tita mo.
Bumili ako dyan akong plastic.
Ganun. Ito.
Suka, meron ka na?
Meron tao.
Thank you, halika. Boy. Bait yung ano niya, ano neng.
Nakita ka dyan sa pansit mo. Nabas yung kita mo dyan.
<laughs> Bibili ako ng pansit bukas. Bahala sila dyan. <laughs>
Kasi magkano lang yung ano.
forty, tsaka yung kukuha na lang ako ng ihahalo dito sa kwan.
Oo. Labas na yung kita.
Hmm, bali.
Ta.
Bali fifty lahat.
Yan na, labas na nga.
fifty. Eh, may bumili na ng fifty rin. Okay na, no? Tapon na yung kutsara. Ano yung supot? Tapon na.
Hindi, nilagay ko lang sa loob. Saan nga ako ta?
Dali mo na nga ron dyan.
Mamaya na yung bayad kita ah. Ta, mamaya na yung pay.
Na, one. twenty lang, ah. Ah!
Orlatibo, twenty-nine twenty-eight, yung kagabi.
Siyang hello, baka tataya siya.
Nagtaya na.
Tataya na. Hindi mo na ako. <laughs>
Ah, sige na.
Hello. <laughs> Hindi mo na. Okay po, bye-bye. Ayan, grabe na naman pong init. Bye-bye po.